No, English.
<laughs> Hello guys.
Guys, <laughs> guys, magmumukbang tayo guys. Ng potato tsaka Oshio. Tapos na, kuha na.
<laughs>
<laughs>
Ito guys. Alam ko mabilis yan. Pero don't try this at home.
Dito po, di po to enforcer.
Sponsor this.
Hmm.
Kasi ang bilis ng pangyayari ngayon ah.
Ooh! Oh! Shop.
Hmm.
I can try this, guys. Ay, sorry. Yung lasa, pang lasa.
<laughs> Hello, dinawdawan man. Uy, ba't may ano dyan?
Uy, hindi kasi ganyan yan.
Wala.
Sana mga tutuyo. Paubos na agad, guys. Mo, guys, oh.
Guys, tignan mo, tignan mo. <laughs>
Rap, guys, rap.
Okay nga pala guys. Road to twenty subscribers na tayo. fourteen subscribers na tayo guys. Ikaw, ilang subscribers na?
Huwag mong alamin.
<laughs>
Makikita niyo dyan sa YouTube ko. Pakaunti.
Kal naman.
Talaga ba?
Hey guys! Road to fifteen na tayo guys. May nag-subscribe isa.
Sino kaya?
Tignan natin ang sayo.
Hindi parang si Tita Shiri yun na pala.
Subscribe. Tignan natin sa'yo.
Oh. Okay.
Pinalitan ko nga pala pangalan ko pati siya.
Okay.
Seven na.
Tita Shiri, no, ano? Yung sa ano ko, sa isa ko.
eighteen pa rin yan. Guys, na... Ay, sorry. Ay, pingi ako.
<laughs> Ay, sorry! Sorry, sorry, sorry. Ito na, ito na, ito na.
Kaya na to.
Guys, okay na yan, oh. Naubos ko, guys.
Nga, itatest naman natin drink natin.
Maya na, pag-ubusin mo na yung pagmaanghang na, saka uunumin niya. Pang ginahawak nga yun. Ahem! Hindi siya tumatupod sa usapan. Huwag niyo i-subscribe yun.
La, bakit yung nagbatuhan kami? Tinamaan ko siya, oh. Mm.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Oh.
May black.
Basa ba ito? Kinagat mo to?
Hindi. Nabasa yun na ito.
Ayan guys. Tapos pila sumabog.
Nga eh.
Mm.
Ayan na guys.
Ayan na guys. Yung pinakamaanghang na pag... Yung first time mo. Ito guys siya.
Basta mo lang makakakain yan.
Hindi. Ito guys siya.
Maanghang yan eh.
Guys.
Taste test.
Ang, ang, ang dami guys.
Yung ang dami, tignan mo.
Oo! Pag na siya talaga dito. Ayoko nang inumin yan. Sa'yo na yan.
Ito na. Taste test. Dalawa pa sa akin na. <laughs> Anghang. Guys, pag nag...
Ala! Ah! Ang hanghang. Anghang guys.
Sabi sa'yo ang eh. Dalawa pa naman sinubo ko.
Dahil nakainom tayo ng milk, parang kakaiba yung lasa ng milk. Medyo nawala na yung ano, yung anghang guys. Ubusin natin to.
Mm.
Wait lang, King.
Mm.
Experiment.
Ay, lagot. <laughs>
Bro, ayaw.
Hindi magkasya, guys.
Yan.
Mm.
So, yung sumabog lahat. Taste test tapos.
Ah!
Una, dito.
Oh my God.
Yan.
Oh my God.
Yan! Para masarap.
Oh my God, guys. Ang pangit ng lasa pag hinalo mo to. Ito. Itong lasa.
Pwede sobra.
Mm-mm.
Taste test nga. <laughs> Oh my God.
Sayang.
Pangit lasa guys. Di siya bagay pag matamis.
Alam mo kung ba't wala lasa? Wala yung asukal.
Wala yung lasa.
<laughs>
Meron yung asukal kasi unti lang. Okay.
Ang sarap, guys.
Masarap siya pero ang manghanghang, be.
Ah! Wag.
Huwag naman siya.
Unahan ko na. Ano gusto mo panoorin?
Huwag naman nanonood pa pagpo-focus tayo sa kanya.
Wala. Saan sa kanya?
Sa inyo pala.
Ang rami nila eh.
Ang sakit sa dila, guys. Sa bunganga kasi napakahangas. Mainit pa tong inanalo ko. Tutuloy ko.
Okay, doble anghang at mainit.
Opo, kaya ano, pasensya na po kung di po namin ito maano. Bibigay na lang po namin to kay ate. Pa-birthday na lang namin kahit bukas na to. Hindi kasi namin kaya, pakaanghang talaga.
Kala ko yan.
Hmm. Sa kanya lang daw guys.
Ay ma.
Gatas na lang yung iinumin natin guys is Milo. Thank you. Ayan, thank you. Uy.
Mm, tingnan ako.
Ha?
Paano?
Okay, okay ka lang? Okay, naging color blue na. Kulay.
Tawagin mo akong K.
K! Ano nga pa ang ulam mo?
Huh?
Tsaka K! Sino yung ano, yung favorite mong character sa M L? So guys,
M L? Oh. Wait, na-upload mo, na-upload mo na ba yung M L?
oo guys, nag, nag-M L pala kami guys, na-upload ko na yung M L guys.
Panoodin nyo na yun.
Sobrang sarap guys, kaso lasang tubig. <laughs>
Okay.
Apakadaming gatas nito guys, siguro may inaano pa dito.
Take back to story. Ano? Yung paborito kong M L character, ano si ano? Si Hanabi.
Yes guys, tas ako naman, hulaan mo.
Si Guinevere. Diba?
Guinevere po tsaka si Aurora, yun lang po, ikaw, sino ka?
Akala ko si Esmeralda.
Ha?
Dati gamit ko palagi.
Si Esmeralda?
Hmm.
Hindi ko favorite si Esmeralda. Dati lang. Siya siya guys, alam ko yung favorite niya si one one po tsaka si ano. Tsaka si, ano, sino yun? Si Hanabi po. Tapos ako naman si Aurora tsaka si Guinevere.
Hindi, may isa pa.
Sino?
Hulaan mo.
Yung green?
Uh-huh.
Yung namamanat na lalaki?
Hindi.
Sino kaya yun? Hmm.
Gagamitin ko yun.
Ginamit mo na yung nakita ko, nakita kita ginamit mo yun. Hindi?
Ay, mga dati.
Alpha? Hindi ko kasi alam kung anong ginamit nitong hero yung favorite niya. Anong clue?
Ha? Ano siya?
Anong clue guys? Letter.
Sa tingin ko, pag sinabi ko, mahihinaan ka. Pero malakas siya. Kaya, para sa akin. Opinion ka, opinion ko, opinion.
Mahina siya. Mia? Layla?
Sa tingin ko, mahina siya sa paningin mo.
Hmm, sino ba mahina eh? Lahat ng mga hero malalakas.
Luwa, ano, first, ano, first letter.
C.
Si Cecilion. <laughs> Joke lang. Si?
Oo.
Sino yun? Yung ano, yung ano, yung katapos ng letter.
I.
Silvana?
S yun eh.
Ay. Sino guys?
S na eh.
Nakita ko na ba yun?
Mm-mm.
Lalaki, babae?
Babae.
Babae siya.
Mm.
One one.
One of, ano, ano, nauna pa siya i-add kay Zhuxin, tas yung babaeng lumilipad. Pati yung kay Soyo.
Yung ano, yung, yung parang ano, yung may tiring, tas, ay. <laughs>
<laughs> Ayan na nga. Sasabihin ko na.
Sayang din. Sino?
Ito. Isa pang hint. Yoyo.
Sisi? Ah, Sisi. Alam ko na guys, si Sisi. Si Sisi pala, favorite ko rin yung dati guys eh.
Mahina ka doon?
Lakas na ako dun.
Anong build, ano, ano yung build na alam mo?
Saan?
Sa, ano?
Akin ano, yung ano, yung flicker, flicker, <laughs> flicker. Hindi ko alam yung mga build guys. Wala akong build dun.
Ain't no way. Meron akong build.
Ain't no way, di. Wala. Wala akong build. <laughs> Ay, yun na nga ba, pag to talaga yun. Kasi guys, tumupot, tumutumba tong pom na una ano namin, no guys.
Nga, kaya ako nga sinasandalan eh.
<laughs> Tumutumba to kasi pom to guys, higaan to.
Natulad ko.
Yun oh. Kaya malambot mo. Joke lang. Ugh! Ayoko nga. Akin na. Mamaya na. Pag-ubos na to guys, malapit na siya maubos. Kaya malapit na rin mag-end.
Sa tingin mo maubos to?
Hmm? Sobrang apakadami pa guys. Pero mura lang niya. five percent, five lang yun.
Bigat sa iba, unti lang.
Dati nga, guys, apaka, apakamura ng mga bilhin dati. Yung mga piso, pag piso, meron ka ng isang kilong ano, is, ay, meron ka ng isang sako ng bigas, is piso lang.
Piso lang.
Napanood ko sa ano, sa TikTok.
Nung pumunta kami sa ano eh. Ah, yung ano, yung gusto ko kumain ito doon sa palengke to.
Oh.
Gagi. May nakita akong tendero. Ano, nagsiselfon siya.
Mm.
Hindi niya napansin yung ano, yung nakalagay doon. Ano? Ano to?
Barbecue na ano, na ano.
Ham!
Barbecue siya na ano, na ano, saging.
So guys, bukas, guys, di ko alam kung makakapagmukbang pa kami bukas or samahan niyo ako para magsimba bukas. Yan po.
Guys, wag na. Sasakit natin.
Sasakit pala tiyan namin. Ang sakit na ng tiyan ko.
Sayang.
Magsisimba ako bukas, guys, kaya abangan nyo yan. So, don't forget to subscribe.
Alis ka na bukas?
Ano? Uuwi ako dito. Andiyan yung gamit ko eh. Don't forget to subscribe and like and click the bell para lagi kayo updated sa mga bagong video. So, bye-bye. Wait lang, guys. King, bye-bye ka na.
I can subscribe kayo. Bye-bye. Peace out!